So it's day 5 here in Alberta and pinili namin maglakad kasi sumakay, pero may narealize ako at may biglang pumasok sa isip ko. May nakita kasi ako sa Facebook na pag kunyari daw mayayaman, naglalakad, sinasabi, nag-exercise lang. Yung iba naman daw, <laughs> pag nakitang naglalakad yung ibang tao, iniisip walang pamasahe, walang sasakyan. So, kaya nang bahalang isipin kung ano kami dun sa <laughs> parehas na yun. Kasi dami nag-exercise eh. Eh, parang jogging sila ganyan. Kami naman ay wala, lakad lang, roaming around. Para mapawisan din kami. Para sa mga fats na naipon namin dito sa Alberta. So sa paglalakad namin, nakita namin na ang Mercado's Bakery at nakita lapit tayo. At meron silang hot pandesal at dahil sakay tayo sa tinapay at gusto natin ng pandesal dahil walang pandesal sa BC. Let's go. So sabi nila, they are the home of delicious traditional Filipino bread and sweets. So let's go. Actually, natry na namin to last year, kaya binalikan namin. Hello. Hi! Ate, may pandesal kayo ba? Okay, wait lang po. So ito ay galing sa Pinas, itong brand na to.
Bili tayo? Gusto mo bili pa naman sila.
Sa Pinas to, no? Tapos isang ito, Canadian made. Ah. Thank you po. Ay!
Tayo ko na?
Oo. Tikman ulit natin yung pandesal. Kay Lisa, please, and thank you.
Cheese hindi, cheese bun.
Cheese buns pala. Lambot. Ang itsura niya. Lambot. Oh. Hindi naman siya yung pandesal-pandesal na walang anything, chismis. Ate, pumunta dito.
Cheese buns ito, hindi na pandesal.
Nga. Kaya gusto ko to. Masarap to. Last year na tayo namin yung cheese pandesal na may cheese sa loob. Parang ano siya, cream cheese na may bahagyang cheese, ganyan. Parang overpowering yung cheese. I mean, cream cheese.
Tikman.
Kaya mas masarap to talaga. Hindi nakakaumay. Ang lambot pa.
So, ito mga cheese pandesal nga pala is 10 pieces yan for $6.25. Hindi ka nalugi, no? So, andito naman tayo ngayon sa Kabayan dahil kalapit lang yung Pandesal Bakery. Ito naman yung Kabayan Filipino Store. Eh, parang ang lapit, no? And magtitingin tayo ng mga Filipino goods dahil yun naman din talaga ay like Filipino, ay, all the way product. So, let's go! Ay, nakapunta pala kami dito last year din, no?
Yeah.
So, kaya babalik na kami. Oh my God. Childhood memories. Ito yung pag walang luto si mom, talagang lagi may ganito kami sa Marino. Tapos rice. Bila ko yan before ako umuwi. Dito naman tayo sa mga tinapay and chips and polvoron. May Coco Crunch! May Coco Crunch! So, andito tayo ngayon sa balot. Ano ba? Sa pag-iikot, nakakita tayo ng balot. So, kakain tayo ng balot. Yay! Balot! Balot is the blue one. Pero is the red. So happy. So, 2.75 each. Yum. So, bumili kami ng tuna at walang bag, no? So, ilalagay na lang muna natin sa bulsa. Ang pangit. <laughs> Ang pangit. Tapos, kung nasan yung balot, ayan, nasa bag natin, diba? The eggs are secured. Ate, ano nabili mo sa Filipino store? <laughs> Saka? <laughs> Ba't di ka magpakita? <laughs> Ewan ko talaga kung bakit ganito yung mga kaibigan ko. Ayaw nila magpakita talaga sa camera. Ewan ko na lang talaga.
Ano, photogenic.
Parang mali na maling circle of friends yung mga kasama ko. Ay, char. Joke lang. Love you all.
A few inches later.
Ate, ano nangyari? Gusto ko nagagayat ka lang ng kalabasa. Luluto muna tayo ng rice at medyo fancy yung rice cooker. Yung rice cooker kasi namin ay normal lang. Tapos ito yung rice cooker nila, di ba? First time lang ako gagamit ito. Hindi ko alam kung marunong ba akong gumamit. So, bahala na lang. Meron na ba? White rice and then start.
So, meron tayong 2 eggplants, meron tayong okra, meron tayong ampalaya, meron din tayong kalabasa. Yung rice natin is going, tapos yung pork nakathaw na siya dyan. At lulutuin na etong pakbet pagdating niya galing sa work.